Hello, magandang araw, magandang hapon sa lahat. Kamusta ang lahat? Yan po ang aking trabaho kapag nandito po ako at bakanting araw dahil po kahit papaano kumikita ako dyan kahit pakunti-kunti. Yan po ay namimili po ako ng plastic. Sayang naman po kung hindi natin gawin ang trabaho dahil uh, kahit papano sure ball po ang kita dito, di ba? Kaya sa ganon, nagpipili po ako dyan ng mga plastic, mga kasuki. Ayan lang po, napakasimple tignan pero ang hirap gawin. Dahil kapag hindi ka marunong, sigurado talaga magkaroon ka ng reject. Kaya ayos-ayos minsan mga kasuki, mga idol. Ayan lang po, no? Shout out po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao at tuloy-tuloy lang yung trabaho natin. Kahit ganito, ang importante, mayroon po tayong kita. Dahil dito ang kita natin ay sure ball. Kapag wala tayong ginagawa, pwede tayo magre-reels. Ayun lang po, no? Siya siya po, maraming salamat sa inyong lahat ng mga nanonood sa aking sa aking video. Ayun lang po, maraming salamat. Shout out po sa lahat. Okay, bye-bye.